Ang ano?
I'm sure. Ano ni siya?
Bicol.
Bicol Express.
Yeah.
Napakagandang Bicol Express. At saka, pork or beef.
Mushroom. Beef.
Beef with mushroom. I think may mais din siya.
Oh.
Then, estopado na masarap, na may saging.
Estofado. Yeah. Yeah.
Este calamares.
With sauce.
Bon appetit with sauce. Siyempre, yung sauce nakatago. O, di ba?
Oh.
At saka, siyempre, maliliit na KBL.
KBL.
Hindi pa ayan, laman lang yan ng baboy.
BL. Yeah.
Siyempre, KBL. Composed of kadyos, baboy, at saka merong maliliit din langka kasi mahal ang bilihin ngayon. At saka, wow, bonggesios! Konti na lang yung natira kasi sobrang sarap ng mahabang-mahabang sotanghon. Ayan, at sa kasing haba ng kagandahan. <laughs> At syempre naman, merong talong. Pangpahaba ng buhay daw yung talong din. Hotdog. At saka may itlog. Basta may hotdog, merong itlog. At saka may sandwich. O, diba? Wala ka nang hahanapin pa. Hello, maganda.